Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong June 18, 2025. Sa lahat ng mga subscribers po natin, viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa June 18, sa ating sumada sa petsa. June tayo. Ayan, 6 pa rin po tayo dito. 18 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Simplify muna natin yung mga numero natin. 0 plus 6 is 6, 1 plus 8 is 9, at 2 plus 5 is 7. At sa bandang gitna, gawin pa rin po, 6 plus 9 is 15, at 9 plus 7 is 16. At sa bandang baba, 15 plus 16 is 31. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 31. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. 6 plus 9 plus 7 is 22. Ayan mga idol. Meron tayong 22 at pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 31, 22 or 22, 31. Ayan mga idol. At yan, 2 digits din po sila kaya isi-simplify din natin yan bago natin isumada. Ayan, 2 plus 2 is 4. At dito sa 31, 3 plus 1 is 4. Same lang po sila ng sumada kaya isang numero lang po yung makukuha natin ngayon dito. Ito lang pong 4. At ito lang din po yung ating isusumada. At ayan, isumada natin ng 4. Kukunin muna natin yung 32 or 31. Kahit alin po sa dalawang numero natin ay po pwede po ang mauna. Ayan, unahin natin ang 22, sumada 22, 2 plus 2 is 4. At itong 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4. Pwede rin ng 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. At pwede rin ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Ayan mga idol. At meron tayong limang numero dito na pwede nating pagpilian. At ganoon pa rin, rumble pa rin po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At sa ating sample naman, and dito meron tayong 4, 22, 31, 13 at 40. Ayan, rumble lang po natin. At yung sample natin dito, kinuha natin yung 13, 13 and 22, 13, 22, 4 and 31, 4, 31, at 13 and 4. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin sa ating sumada ngayong June 18. Meron tayong 13, 22, 4, 31 at 13, 4. Ayan, meron din po tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung okay na po sa inyo, na gusto niyo po itong mga sample natin, pwede rin po natin matayan ito. O di naman kaya may mga ibang kombinasyon pa po tayong nagugustuhan dito sa mga numero natin. Yan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 18, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.